Maray na aga po mga kairay, siya na naman po kita digdi ki Manay Marit na Tranquilino ta. Igwa naman po nga nagpaabot ng tabang para po sa iyang pagpa-opera kang sa iyang mata. Sa ngunyan po, kakaulayan ta naman po si Manay Marit kung ano po yung mga update. Ay, maray na aga po, Manay Marit.
Maray na aga man po.
Ano po, Manay, ang ano? Ano po si update po, Manay? Ano po si update kang si ano mo?
Nagduman na ako sa BMC. Inano na ako, schedule na lang ko. Mabalik ako sa Lunes.
Lunes ka po mabalik.
Mm.
Iyo, ano po ito sa Manay? Kakahali mo lang sa ano? Trangkaso.
Ali pa lang kay ko sa trangkaso, ano pa nga ni ko, paas pa.
<laughs>
Nahilo nga ni ko ngunya na aga ko ni nagdisisir.
<laughs> May igwa po nagdisay mo kasubago?
Service ako. Ika.
Ay, ako. <laughs> Ayo po. Ning, kuyan Manay, ning igwa naman po kaya ning nagpaabot ng tabang para po sa pagpaano mo po, pa-opera, tapos siguro pag kung may ano, kadakol pa po siguro matabang na sa mga bulong pa, ano po?
Iyo, Eh, pambulong, ano ko, pambulong.
Iyo po, ta, siguradong medyo mahal-mahal ang mga bulong kaya na.
Iyo.
Ini po Manay, hali po ni Manay ki ano, ki Mr. and Mrs. Alan Cecilio. Iyo po, ini po hali po niyo saya. 3,000 po ni Manay. Ayan po. Ayan. Ay, sorry, sorry. Nahulog. <laughs> Ayan Manay, oh.
Sala.
3,000 po yan Manay. Hali po yan kay Mr. and Mrs. Alan Cecilio.
Alan Cecilio. Iyo.
Tapos sa mga ano po, sa mga gusto man po, igwa po sinda ning ano, ning sound system. Sa mga gusto po mag-arkila ning ano, ning sound system, igwa po sindang sound system, ang pangalan po ang After 8 Disco Mobile. Kung gusto po nindong i-rent ang sendang ano, ang sendang sound system, iyo po niyang sendang contact number 09994614833.
Sound system.
Ayun po yan, Manay.
Salamat nga pananlan sa imo, sa gabos na nagtatabang sako sa pag ano pa mata ko. Salamat na maray. Yun lang po, salamat na maray.